Yes po.
I think we need to respect the legislative processes of both the Senate and the House. It is the prerogative of the committee to determine and to invite resource persons so that proper legislations can be enacted. Tama po yung sinabi ni Congressman Ino D. Meron po kasing usapin dun sa ownership at ang lumalabas dun sa Swara Sug, si Pastor Apollo Quiboloy ay tumatayong may-ari nung Swara Sug. But apparently, nagkaroon ng pagbabago sa ownership, kaso lang hindi maayos na maipaliwanag ng mga representatives po ng SMNI kung papaano po nangyari ito. At bilang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ, if I'm not mistaken, I think he is the person who is with the right knowledge and information to discuss and to explain the needs and the requirements of the Committee on Franchise. So, pagdating naman po doon sa sinasabi ni Senator Padilla at saka ni Senator Tolentino, hindi naman po dapat umuwi sa kasuhan kung wala <laughs> naman pong krimen at kasalanan, di ba?
Padilla and Tolentino po.
Ang hinahanap lang po ng Committee ng Franchise, pumunta po siya dito para sagutin po yung mga katanungan ng mga miyembro ng Committee ng Franchise. Wala naman po tayong pinag-uusapan na kaso. So bakit natin kailangan dalhin sa korte? <laughs> Ang issue lang po dito ay pumunta po siya dito dahil inimbitahan po siya, sinubpoena po siya, para maipaliwanag niya po yung problema ng Swara Sug at ng SMNI.